Maliligtas ba ang mga taong hindi naniniwala sa rapture? Kapag nag-rapture, sila ba ay makakasama? Bago natin sagutin yung tanong kung mararapture ba yung mga hindi naniniwala sa rapture, ano nga ba ang rapture? Ang rapture, ito po yung paniniwala ng ilang mga Kristiyano na sa anumang oras sa panahon natin ngayon, pwedeng bumalik yung Diyos at tayo ay kukunin ng Diyos mula doon sa langit. So ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Sa araw na iyon, maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trompeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo ng mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Basahin din po natin yung 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 52. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo ay mamamatay, ngunit lahat tayo ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta. Sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. So yun po yung sinasabi ng Biblia patungkol sa rapture, na tayo ay kukunin ng ating Diyos kapag dumating na yung takdang panahon niya. Ngayon, kahit sabihin natin na totoo yung rapture at ito ay biblical, may ilan pa rin pong mga Kristiyano na hindi naniniwala sa rapture. Sinasabi kasi nila na yung rapture, ito ay doktrina lamang na gawa ng tao at hindi naman daw talaga ito biblical. Bukod dyan, ang argumento rin nila, wala raw tayong makikitang salitang rapture doon mismo sa Biblia. So hindi po natin masisisi yung iba na wala silang paniniwala sa rapture. Nirerespeto natin yung mga iba't ibang views ng mga tao patungkol sa mga huling araw. Meron talagang iba't ibang mga paniniwala yung mga tao patungkol sa mga huling araw. Yung iba nga, kahit naniniwala sa rapture, meron pa rin silang iba't ibang mga paniniwala or views patungkol sa timeline ng rapture o kung kailan mangyayari mismo yung rapture. Halimbawa na lamang, may mga naniniwala na yung rapture, ito ay mangyayari bago mag-tribulation. Yung tribulation, yun po yung 7 taon na judgment ng Panginoon sa mundo na ito. Yung 7 taon na kapighatian. So yung mga taong naniniwala na yung rapture mangyayari bago mag-tribulation, ang tawag po sa kanila ay mga pre-tribulation. Ang iba naman, naniniwala sila na yung rapture, mangyayari po ito sa gitna ng tribulation or doon sa pinaka 3.5 years ng tribulation. Ang tawag naman sa kanila ay mga mid-tribulation. At may ilang mga nagsasabi at naniniwala na yung rapture, ito raw ay mangyayari pagkatapos mismo ng tribulation. Ang tawag naman sa kanila ay mga post-tribulation. So nakita natin merong iba't ibang mga paniniwala yung mga naniniwala sa rapture kung kailan magaganap yung rapture. Yung mga usapin patungkol sa mga huling araw o sa eschatology, Marami po talagang mga iba't ibang mga views o paniniwala yung mga Kristiyano dyan. So nag-iiba-iba po talaga yung mga paniniwala dyan. Isa nga sa paniniwala na yon ay yung rapture. May mga naniniwala sa rapture at meron ding hindi naniniwala sa rapture. Ito na po yung tanong, maliligtas ba o masasama ba sa rapture yung mga tao na hindi naniniwala sa rapture? Ang sagot ko po dyan mga kapatid, kung hindi ka naniniwala sa rapture, maliligtas ka pa rin. Hindi naman kasi sinabi ng Bible na kailangan mo maniwala sa rapture para maligtas ka. Hindi po yung paniniwala sa rapture yung magliligtas sa atin. Tanging yung pananampalataya lamang natin sa ating Panginoong Kristo yung magliligtas sa atin. Biyaya lamang po ng ating Diyos yan. Ito po yung sinasabi sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Naniniwala ka man sa rapture o hindi, pre-trib ka man, mid-trib o post-trib, as long na meron kang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, ligtas ka at masasama ka sa rapture. Tandaan mo, ang nagligtas lamang sa iyo ay walang iba, kundi yung pananampalataya mo sa Panginoong Kristo. So kapag meron ka ng pananampalataya sa Panginoong Kristo, maliligtas ka at hindi ka na mapapahamak. Tandaan niyo po na yung doctrine ng rapture, yan lamang po yung nagbibigay sa atin ng pag-asa na alam natin, pagdating ng panahon, babalik yung ating Panginoong Kristo at kukunin niya po tayo. So hindi po yung rapture yung magbibigay sa atin ng kaligtasan kapag naniwala tayo dyan. Tanging ang magliligtas lang sa atin ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Siya lamang po yung daan patungo sa Ama. Siya lamang po yung tanging paraan para tayo ay maligtas. Ngayon, kung magra-rapture man, siya rin po yung dahilan kung bakit tayo mararapture. Basahin natin yung John chapter 14 verse 6. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang patunay po dyan na tanging yung ating Panginoong Kristo lamang yung daan at wala nang iba ay yung lalaking magnanakaw na katabi ng ating Panginoong Kristo doon sa krus. Alam naman po natin na makasalanan itong tao na to kasi nga po magnanakaw siya. Layo siya sa kalooban ng Diyos. Pero bago po siya malagutan ng hininga, naniwala siya sa ating Panginoong Kristo. At dahil doon, naligtas itong magnanakaw na ito na katabi ng ating Panginoong Kristo. So ito po yung sinabi ng magnanakaw bago po siya malagutan ng hininga. Basahin po natin yung Luke chapter 23 verse 40 to 43. Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, "Wala ka bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahan ding tulad niya. Tama lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito ay walang ginawang masama." At sinabi pa nito, "Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na." Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso."
So nakita nyo mga kapatid, tanging yung ating Panginoong Kristo lamang yung daan para tayo ay mapunta sa paraiso o doon sa langit. Tanging siya lamang po yung daan. Ano man yung mga nakaraan natin, sino man tayo, naniniwala man tayo sa rapture o hindi, basta nanampalataya ka sa Panginoong Kristo, maliligtas ka. Tandaan nyo po mga kapatid na hindi kayo masasama sa rapture kung ire-reject nyo yung ating Panginoong Kristo. Kung di kayo mananampalataya sa Kanya, yun yung malinaw na sinasabi ng Bible na ikaw ay hindi maliligtas, na ikaw ay maiiwan sa rapture. So ngayon, ano nga ba yung gagawin natin kung meron tayong iba't ibang mga views patungkol sa mga huling araw, lalo na nga kung patungkol sa rapture? So ang gawin lang po natin, respetuhin na lang natin yung mga taong merong iba't ibang paniniwala patungkol sa katapusan. So kung naniniwala sa rapture yan, hayaan mo na lang, respetuhin mo na lang yung paniniwala niyan. At ganun din kung hindi yan naniniwala sa rapture. Mahalin mo pa rin yung tao na yan kahit hindi yan naniniwala sa rapture. Dahil yan naman yung utos ng Diyos, mahalin mo yung kapwa mo. So huwag mo siyang i-condemn or sabihin sa kanya, dahil hindi ka naniniwala sa rapture, hindi ka maliligtas. O kaya man, dahil naniniwala ka sa rapture, mali yung paniniwala na yan, hindi sinasabi yan ng Bible, hindi ka maliligtas. So mali po yun mga kapatid. Ang kaligtasan, muli, matatamo lamang yan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kung may pananampalataya kayo sa Panginoong Hesukristo, naniniwala man sa rapture o hindi, kayo ay maliligtas. Pareho lang kayong ligtas. So hindi nyo na kailangan mag-away o gumawa ng iba't ibang mga argumento. Hindi po tayo tinawag ng Diyos para makipag-away. Hindi natin maiiwasan na mayroong iba't ibang mga doktrina o paniniwala tayo. Pero iisa lang naman yung ating Diyos. At alam natin, iisa lang din yung daan patungo sa Ama. So dapat mga kapatid, mag-focus lamang tayo sa ating Panginoong Hesukristo. So magkaroon na lamang po tayo ng pusong mapagpakumbaba. Wala po tayong maipagmamalaki dahil wala po tayong magagawa kung tayo ay layo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang goal po natin ay hindi makipagdebate sa kung ano yung paniniwala natin patungkol sa katapusan. Ang goal po natin bilang mga mananampalataya ay ibahagi yung ating Panginoong Hesukristo sa mga taong hindi pa nakakakilala sa Kanya. Ipagkalat po natin sa buong mundo yung magandang balita na binigay sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So mas manguna nawa yung pag-asa kaysa sa takot kung ang pinag-uusapan ay yung mga huling araw. So kung magra-rapture man mamaya at hindi ka naniniwala sa rapture, tandaan nyo po, sabay-sabay tayong aalisin ng Diyos sa mundo na ito. Sabay-sabay tayong magkikita-kita doon sa alapaap kasama yung ating Panginoong Hesus. Kung hindi ka naniniwala sa rapture, okay lang yan. Basta ipagpatuloy mo lang na i-work out yung salvation mo. Magpatuloy ka lang sa paglilingkod sa ating Panginoon. Magpatuloy ka lang na magbahagi ng gospel sa mga taong nakapaligid sa iyo. At patuloy ka lang magpagamit sa ating Diyos. Nang sa ganon, habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, magawa natin yung kalooban niya. Tandaan niyo po, bilang mga mananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo, namumuhay lamang po tayo base sa kanyang biyaya. Kaya lang tayo nagkaroon ng kaligtasan dahil lamang po yan sa kanyang biyaya. Kaya mga kapatid, Habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, mamuhay po tayo ng may kabanalan at sundin natin yung kalooban ng ating Panginoong Kristo. Hindi po natin alam kung ano yung mangyayari sa mga susunod na araw o sa mga susunod na panahon. Pero ang alam natin, totoo yung ating Panginoong Kristo. At niligtas na po tayo ng ating Panginoong Kristo sa kapahamakan doon sa impyerno. Ang pinakamahalaga po ngayon sa ating buhay ay walang iba kundi yung pananampalataya natin sa ating Panginoong Kristo. Ang pinakamahalaga po dito, nasa puso na natin yung ating Panginoong Kristo, yung Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay.